For sure, excited na rin kayong mapanood ang mga pelikulang kasali ngayon sa M M F F twenty twenty-four. Kaya ang tanong, sino sa tingin nyo ang magiging top grosser sa M M F F twenty twenty-four? So ito po ang aming pagbabatihan, kaming dalawa ng aking B F F na si Mildred, kung sino sa tingin namin na ito yung opinion lang ha, pero ito po ang mga entries sa M M Oo.
Oo. Oo. Para ano, para i-remind natin sila kung ano yung pasok na sampung pelikula itong Metro Manila Film Festival.
Yes, ito po. Yes po, ang una po ay ang My Future You starring Francine Diaz at Seth Fedelin. Uninvited starring Aga Muhlach, Vilma Santos, and Nadine Lustre. Topak, an action movie featuring Julia Montes and Arjo Atayde at Hold Me Close, a romance movie starring Julia Barretto and Carlo Aquino at Espantao starring Judy Ann Santos and Lorna Tolentino.
Eto naman, and the bread, breadwinner is kay Vice Ganda naman yan at Eugene Domingo, Green Bones, Dennis Trillo, Ruru Madrid, Strange Frequencies, Haunted Hospital, Jane De Leon at Enrique Gil. Himala, isang musical, is ano naman yan kay Aicelle Santos at Bituin Escalante at ang The Kingdom. Kasama dyan si Vic Sotto at Piolo Pascual.
Yes. O para sa inyo, mga classmates, debate kayo ha.
Oo, debate kayo.
Sino sa tingin nyo, magsagot-sagot lang po kayo, ang magiging top grosser ha sa Metro Manila Film Festival two thousand twenty-four.
<laughs> Oo. Pero tayo, magdebate tayong dalawa.
O tayo, sa akin kasi parang sa nakikita ko parang, ah, parang close fight eh.
Oo, oo.
Yung ano, and the breadwinner is at Topak. Kasi nakita ko talaga, alam naman natin pag ang Vice Ganda movie, lahat ng klase ng tao, ang mga bata, matanda, mga magjowa, magulang nanonood dahil comedy, parang general patronage.
Mm.
Eh nakita ko yung Topak.
Pe- gusto ko din. Nakita ko yung Topak, kaya lang baka meron siyang limited audience because it's, oh, ano eh, parang action siya.
Ang ganda. Ah, okay.
May baril-barilan siya. So, depende pa kung anong ibibigay ng rating ng M T R C B.
Na rating. Oh. Pero ito, ang general patronage.
Siyempre, laging lamang dyan yung general patronage.
So, kung lalamang ang general patronage, lalamang na dyan talaga, and the breadwinner is starring Vice Ganda.
Oo. Yes.
Kasi all lahat.
Pero, kakaiba rin ang ipapakita ni Vic Sotto kung saan sabi nga ng produksyon niya nung nandun tayo sa Metro Manila Film Festival is first time daw na medyo magsiseryoso dito si Bossing Vic.
Oh. Ah, ang tanong, di ba nga, drama comedy to, yung kanila ni Papa P.
Oh. Oo. Oh.
So, first time niya gagawin, di ba ka?
Parang hindi drama comedy ba to?
Oh, may pagka-comedy. Eh, siyempre, Vic Sotto yun, eh, automatic.
Oh. Parang ibang seryo, napadrama daw dito si ano eh, si Vic Sotto eh.
Oh, na, napadrama naman, pero for sure, meron din yung comedy kasi nga, komedyante naman si Bossing Vic, di ba?
Mm.
So, ayun nga. Pero kung, kung general patronage din yan, malaking tulong talaga kasi lahat, lahat, bata, matanda, makakapanood ng pelikula.
Yes.
Unlike yung pa-, pagka P G thirteen o sixteen above, yun lang makakanood, di ba?
Oo.
Hindi makakapanood yung mga bata. Pero ito nga, and the breadwinner is Sakop nito yung mga bata. Siyempre, pag nanood yung mga bata, manood tayo kay Vice Ganda. Eh, anak, marami pa akong gagawin. Eh, sige na, samahan mo ako. O di mo papasama yung magulang. Dagdag na rin yun. At alam naman natin na kapag ka yun regular napapanood si Vice Ganda ng mga tao, marami sa mga tagahanga, pati mga, lalo na ang mga bata, di ba?
Correct, oo.
Malaking tulong ng general patronage siya. Kaya parang sa tingin ko,
Pero wag natin kakalimutan ha, paborito rin ng mga Pinoy ang mga horror.
on naman in fairness,
Etong Espantaho, 'di ba yung Haunted, 'di ba? Ano parang Frequencies ba ito? 'Di ba yung kay ano, kay uh, Strange Frequencies Haunted Hospital kay Enrique Gil tsaka kay Jen De Leon.
oh, horror. Pero ang ganda rin, no?
Horror din ito ha.
Pero ang masasabi lang namin ni Friendship Builder, panoorin niyo po ang lahat ng kalahok sa M M F F two thousand twenty-four dahil po pumasok yan para maging entries dahil talaga pong magaganda lahat, di ba?
Oo. Oo, tama naman.
Yan.